So ayan, mag-iihaw muna tayo dito ng liempo, ng manok at saka ng tilapia. Habang nagpe-prepare si Missus ng uh, pagkain dun sa amin, dahil birthday nga ng anak ko. So ngayon, uh, mag-iihaw muna tayo. So, gusto ko lang batiin ng happy happy birthday ang aking anak na si Krishia. Anak, happy happy birthday. Mahal na mahal ka namin at lumaki kang mabuting bata. Pagbigay sa kapwa, lagi mong tandaan na nandito lang kami, nakasupport para sa'yo. Mahal na mahal ka namin anak, I love you. So ayan, umpisa natin ang pag-iihaw. Yan na ang ating uh, whole chicken inihaw.
Anak, Krishia May, happy happy birthday. God bless.
Happy birthday, Ate Krishia.
Nak, happy birthday. Ako, ang anak ko napakamahiyain, tatakbo na eh. Yan, eleven years old na yung anak ko. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ay, si Caleb oh. Nagpapaypay oh. Ano yan, Caleb? Anong handa ni ate? Oh, si ate oh. Ganda naman ng anak ko. eleven years old na. Oh. Ate, happy birthday. Salita na ikaw. two years old ka na. Dali. Happy, ate, happy birthday po. Eee. Yun. Pay, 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 pay muna.
Sino may birthday?
Happy birthday, ate!
Ah, at si Ate Krishia may birthday.
Happy birthday, girl!
Sino may birthday?
Si Krishia!
Oh.
Happy birthday!
Yung anak ko. Anak, happy birthday! Tarap ka kay Papa, dali. Happy birthday, anak.
Yeah.
Ah, sabi mo kay Papa.
Thank you.
Thank you, ba't nakataliko dito? Nakatakbo yun, laki na eh.
Talaw!
Yan ako, ang laki na oh. Eeeeh. Oh, dalaga na anak ko, ang laki na, eleven years old na ah. Matatangkadan mo na ako ah. Oh, si ate may birthday no. Bati mo si ate. Happy birthday, ate. Sabi mo kay ate. Ano yung hawak mo? Ano yung hawak mo? Pamaypay. Hmm, puro uling ka ah.
Kailan balis ka dyan, matamaan ka. Matamaan! Matamaan.
Sino may birthday? Ano sabi kay ate?
Ate.
Bati mo si ate.
Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, ate.
Ang galing naman ng siya. Kaso naglalaro ng baga, baka mapaso. So ayan, habang naglalaro yung mga bata doon, nag-iihaw naman kami dito ng aking misis. Yan yung misis ko. Nag-iihaw. Luto na yata. Luto na yan.
Dahil.
Yung isda hindi pa no.
Sorry.
Ito liempo, luto na.
Susunod.
Pwede na yan. Yeah, pwede na yan. Eh, pwede na yun.
Oo nga.
Ayan, luto na tong liempo. Hmm, bango. Ang cute-cute naman ng anak ko. Ano ginagawa mo dyan? Caleb, hindi pa tapos magluto si Papa eh. Sapatos mo ah, dumi na. Nuyop ako na oh. Very good naman. Ang pogi-pogi mo naman anak. Manang-mana kay Papa. Tinga, tinga na mukha. Oo, oh, pogi-pogi eh. Oo, kamukhang kamukha kita. Hmm. Si mama kamukha mo, ang dami mong uling sa ano, kamay oh. Sige, okay lang yan. Nako. Tatakbo na yung anak ko, napakakulit na. Ayun.
Yan, anak ko yan. Mga anak ko yan, oh. Nako, si Sia. Habol ah.
Smile!
Aba.
Smile na kayo Ninong.
Kanino balon yan? Kay ate, eleven ah, dalawang one. Dalawang one.
Smile, labas ang teeth.
Ayun, yun, may birthday oh. Happy birthday, anak.
Mamaya.
Happy birthday. Oh, eleven years old ka na. Taas mo nga yung lobo. eleven. eleven years old na yan ako ah. Happy birthday. Ha?
Dalaga na. Ay, hindi pa pala.
Dalaga na yan, oh, natakbo. Ayan, nagpe-prepare na sila dito ng pagkain. Happy birthday! Happy birthday, Krishia!
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday.
Maligayang bati sa iyong kaarawan.
Kanta.
Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy
Oh, happy
Happy birthday, Krishia!
birthday, Krishia!
Oh, blow muna, blow.
Blow, blow, blow. Dali, blow.
Blow.
Wish muna, wish! Hindi ka na nag-wish.
Ayoko mag-wish.
Kain na kayo.
No.
Kinukuha ka na ni Mami. Isa lang na baka.
Happy birthday, anak.
Ako din dapat.
Sabi mo ba sa'yo?
Sarap.
Tandaan mo doon.
Happy birthday, Krishia! Happy birthday, Ate Krishia! Happy birthday, Krishia! Happy birthday, Ate Krishia!
Happy birthday, ate!
Happy birthday, ate.
Happy birthday, Krishia!
Happy birthday! Ayoko sa'yo. Happy birthday!
Oh.